Ano ba ba? Yung blue.
Kala kanina pa.
Dala ni Hasmin, dito sila mamaya matutulog.
Ba't nandito na?
Nagpunta si Hasmin dito kanina.
Ay, bumalik na.
Bumalik na doon kasi mamamasada.
Saan ang duster, be?
Ayan o. Kanasin na isda.
Mag-ultrasound daw si mama.
Ha?
Si mama mag-ultrasound ngayon.
Ultrasound.
Ano, ano sabi mo?
Si mama mag-ultrasound ngayon.
Ultrasound.
Ay, oo. Pare sa akin, oh, nag-ultrasound.
Ilang duster?
Tatlo, be.
Three days na doon.
Ano lang, ano, bilis lang. Gumaling na si Lola.
Sarap. Kanin. Binabaw ko ang ano. Binabaw ko yung tira-tirang kanin. Bahaw.
Ano yung ulam?
Gusto mo ito bisugo? Masarap ito. Mayroon dyan por pork chop ba, Cyril? Yung pork chop ano?
Ham?
Ay, ham?
Ano ako siya ng ham?
Hmm, anong gusto mo, ham?
Sabi mo sa Lola, ha?
Ano oras na? Naliligo na ako.
Oh, maligo ka na.
Masarap ang sabaw ng bisugo. Ayan, bisugo kalad kulo-kulo na. Bisugo na isda. Isdang dagat. Lalagyan ko yan ng uh, malunggay. Timplahin ko kung okay na ito. Sarap ng sabaw. Basta sariwa pa talaga, masarap ang sabaw.
Be, kunin mo nga yung mga gamot ni Lola.
Diyan na.
Ilagay ko na yung ano. Yun, lagay ko na malunggay.
Ito.
Ito na.
Ha?
Ito na. Gamot niya.
Baka hanapin, ano, Cyril, yung booklet ni
Dala ko na. Doon, doon, doon.
um, doon.
Nakatulog ka na doon, babae lang ng tulog.
Alam mo nung nung nag nung nagpapagamot ako ng mata ko doon sa ano, sa Manila, sa eye center. Wala na akong binayaran doon. Nung liniser na itong dalawa kong mata, wala akong binayaran. Dahil senior na, may PhilHealth.
Dapat talaga si mama hindi nalilipasan ng gutom kahit anong mangyari.
Hindi man nalipasan ng gutom yun. Minsan nga, mabilis siya kumain eh. Wala pa nga.
Hindi, minsan kasi di ba wala siyang gana?
O ganun nga,
Nagreklamo siya na wala siyang ano, doon siya nalilipasan ng gutom.
siyempre kay may masakit ang sikmura. Minsan magbib
Yun na nga. Ayun yung dahilan ng pagkasakit ng sikmura niya.
minsan bigla siya
Baka nasugat ang bituka niya, buyag.
minsan bigla siya magpapalugaw. Yan, linulugawan siya kasi
Mama,
nagugutom. Alam mo, kinasira ni mama mo sa ano niya, yung kadami siguro ng ininom niyang gamot na iba-ibang klase.
Ayun.
Ilang klase bang ininom niya ng gamot dyan? Ang dami, mas marami sa akin.
Pero may herbal kasi. Pero hindi naman yun.
Ay, yeah.
Ay, ang sarap ng sabaw. Ayos talaga. Malinamnam. May lagay pang malunggay. Luto na to. Kanin natin. O, kanin. Delicious. Okay na, luto na.
Ay. Ah, saan yung ano? Saan yung jacket ko lang I D? Nakakatulog mo? Ako ay trabaho mo? Ako nakatulog siguro mga dalawang oras.
Oo, wala pa naman. Oo. Hindi, matanggal.
Bisugo na isda. Masarap, malinamnam, sariwa pa.
Yan, oo, hindi ko na.
Okay na.